Yan, so update lang guys. Bali, tapos na pala yung ating ano natin, yung pangkapeng barako natin na rack. Yan guys, nilagyan ko muna siya ng rubber kasi wala tayong padlock. Hindi pa tayo nakakabili. Pero ito na yung result guys, papakita ko na. D I Y lang to. Yung mga, yung mga reta-retaso lang na paleta. Yan, ginawa natin ng paraan. Tapos bakal na mga retaso na galing dyan lang sa tabi-tabi. Yan. Tapos, yan. Diba? Nakatornilyo yan. Tapos ito nga pala, sintas ng sapatos. Ito na yung finished product natin. Try nating ano, lagyan ng apat na thermos kung kasya ba talaga siya rito. Tignan natin. Yan guys, so ito yung resulta. Apat na thermos. Kapeng barako. Kasya. Tapos, dito yung mga ano natin, asukal, kape, tinapay. Yan, pwede rin sandalan to. Ah, sandalan. Patungan din ng kape pag in case na gusto nyo tumambay ng konti. Tapos yan, pwedeng patungan ng mga tinapay din, pambenta. Yan, sa mga nagbabalak dyan na gumawa, yan, pwede nyong gayahin to guys. Sa mga mahilig magbenta, pwede rin to sa ibang, ibang ano naman, uh, paninda. Diba? Pwede rin siyang uh, pangbalot, pang ano pa ba, pangkargahan, kung ano man yung gusto nyong gawin. Yan. Tapos yung mga reta-retaso na paleta. Nilagyan natin siya ng bisagra, tapos nilagyan natin ng tali para hindi bumigay o, o masira yung ating bisagra. Yan. Yan guys. Tignan natin yung ano. Okay naman, yung tibay. Kasi nakaano siya, nakatornilyo siya apat. Allen. Dito sa ating bracket, sa ibaba. Yan o. So yun lang guys. Salamat po sa panonood at sa mga interesado, pwede nyo po itong gayahin. Yan po.